Ko na po, sir, mahanap yung ano, libing ni Melody.
Pinuntahan mo? Sa sementeryo?
Oo, sir. Oo, sir. Pag naano ako, sir, kay Franco, doon, sir, muna ako nauna. Inuuna ko muna yung puntahan yung libing ni Melody, wala na talaga, sir.
Kuya Junie, namimiss mo si Ate Melody?
Sino naman po, sir, ang hindi?
Ha?
Kayo naman po, sir, ang katulong ko lagi. Ganito po, sir, kami na lang dalawa. Ay, miss din, sir.
Ay, good afternoon, good afternoon mga katuwang. Ngayon pong hapon, mga katuwang, hapon ng linggo, ibisitahin po natin yung mag-ama po ni Kuya Junie and Tinay. Na muna po kami sa palengke, bumili kami ng isang sakong bigas, isang dosenang sardinas, isang dosenang noodles, biscuits para kay Tinay, then asukal, gatas, then may sukli pa rito sa budget natin para sa kanya, para sa kanilang mag-ama, 1,000 pesos bibigay po natin. Ito yung pinamili natin. Mega love shout out sa lahat ng ating mga KSP followers and viewers, especially po KSP and Kagapay Abroad. Mega mega love shout out. Stay safe and stay healthy sa inyo pong lahat. Tagal-tagal na rin po tayo mga katuwang dito sa pamilyang ito ni na Kuya Junie. Isang taong gamutan hanggang sa mamatay si Ate Melody, hindi po natin sila iniwan. Dahil nagkasakit yung anak nila hanggang sa mamatay at mailibing, hindi po natin sila iniwan. Hanggang sa ngayon, hindi po makapaghanap buhay si Kuya Junie dahil may problema doon sa kanyang anak na si Tinay. Dito pa rin po kami. Pati yung ating mga kaagapay and katuwang abroad, hindi po natin iniiwan ang pamilyang ito mga katuwang. Kung di ako nagkakamali, malapit na po tayo mag 3 years ng pagtulong sa pamilyang ito ni na Kuya Junie, mga katuwang, no? Medyo matagal-tagal na rin po, pero kaya nga lamang po, syempre, kita naman po natin kung paano hindi po natin dapat iwan. Kawawang kawawa po talaga itong mag-amang ito dahil hindi po talaga pumapayag itong si Tinay na mahiwalay dun sa kanyang ama. No, kahit nga sa paliligo, pupunta ng banyo, kahit pag CR, kasama itong si Tinay, umiiyak ng sobra kapag ka iniiwan po nung tatay. Kaya hindi ho makapaghanap buhay itong si Kuya Johnny dahil wala naman po siyang maiwanan dun sa bata. Iwan naman po dun sa mga kapitbahay nilang malapit na kamag-anak. Hindi po ito tumitigil ng pag-iyak. Yung tatay lang po talaga ang gusto nitong kasama sa maghapon hanggang sa gabi. Ay nako, grabe ang kalagayan po nito ni Kuya Junie. Kaya hindi siya makapaghanap buhay. Tara, samahan niyo po ako. Puntahan natin mga katuwang. Ito po ang mag-ama ni Kuya Junie and Tinay.
Tinay. Good. Pagod.
Ikaw lang po, sir. Ako lang po mag-isa, sir.
Oo, ako lang. Sunday kasi. Medyo pahinga. Siyempre ako, mas ano, pahinga ang pagtulong.
Wala sila, sir, ba?
<laughs> Wala, wala. Ito, Kuya Johnny. Ano to? Groceries, noodles, sardinas, gatas. Ah, dami yan.
Total, sir. Dami naman si Tinay, ano?
Ha?
Dami ka naman, Tinay, ano?
Dami pagkain.
<laughs> Merienda.
Biscuits, Tinay. Alam ko hinahanap ni Tinay yung biscuits niya. Ito, Tinay, o dali. Yan. Dalawa yan eh. O, ito, Tinay. O, dalawa. Eh, parang nanginginig to, Kuya Johnny. Yung anak mo.
<laughs> Ganyan man talaga, sir, yan.
Ha? Ha?
Ganyan man talaga yan.
Laki na, oh. Ang bilis lumaki ni Tinay.
Kaya ano po, sir, malaki na.
Ha?
Kaya malaki na rin, sir, ang pasaway. Yan makulit, sir.
Laki na rin. Talagang di ka na makapaghanap buhay, no?
Wala na po mga sir, paano ko magpaghanap buhay niyan? Mag-alis lang ako. Nawawala na dito, sir, sa loob ng bahay. Kumisan doon ko na nakukuha, sir, sa dulo.
Mm. Oh, baka maaksidente dyan ng mga sasakyan.
Doon na, sir. Kaya nga, sir, kumisan na
Kalsada to eh.
binabantayan ko, sir.
Malikot na.
Balik ko pag na, ano nga, sir, pag may gawa ko, sir.
Mm.
Pag may gawa, sir, ako, nalilingatan ko, sir, nawawala dito sa loob.
Eh, at least nakakahiwalay na sa'yo.
Nahiwalay.
Paunti-unti.
Nakakahiwalay nga, sir, eh, naglalayas naman.
Okay.
Malayo na, sir, napupuntahan niya.
Mm.
Eh, nahirapan ako, sir, magparahanap.
O, di ba mas okay yun? Kasi dati hindi nakakahiwalay sa'yo eh. No, hindi, lagi nakabuntot sa'yo, lagi nakahawak sa'yo.
Pa rin yun, sir, kailang pag medyo may busy ako dyan sa loob, pag may ginagawa, nalabas talaga, sir, yan na alis.
Mm.
Nakusang labas, sir.
Yun ang delikado.
Kaya nga, sir, mga banggaan.
Mabanggaan yung bata, no? Hindi naging problema mo dun sa namatay mong anak eh. Kay ano?
Yung si Franco, sir, napabayaan ko rin, sir, yung layas, napabayaan ko, sir, dahil lang dito.
Kay Franco, no? Masyadong layas. Dahil dito kay Tinay, napabayaan mo yung si Franco.
Kay Tinay. Diyan masyado, sir, na ano eh, diyan ako nakapokus sa kanya, sir, lagi nun ay.
Mm. Mm.
Diyan ako nakapokus.
Mm.
Palaga pa rin, sir, sa akin.
Sayang yun, di ba? Nung nandito sana yung kapatid mo, kahit paano nakakatulong-tulong yun sa'yo dito.
Ay, na, wala man sana, sir, din na itutulong. Laging nasa layasan, sir.
Sino?
Yung kapatid ko, sir, di man inaalagaan yun, sir.
Eh, huwag mo sabihin hindi nakakatulong, di naman magandang pakinggan yun sa isang kapatid, di ba?
<laughs>
Yung hindi nakakatulong eh, Lahat bang araw, lahat bang oras, walang tulong sa iyo yung kapatid mo?
Na ano yung ano,
Hindi naman maganda yun.
lagi naman siya, sir, ano?
Magtatampo naman sa iyo yung kapatid mo kay Johnny. No? Siyempre kahit paano, meron din yung tulong. Hindi mo lang siguro napapansin.
Tulong sa pagkain, sir.
Ha? Ay, hayaan na natin yun ikaw talaga. Hayaan na natin yun. Oo. Mahalaga, wala kayong sakit. No? Wala naman to, hindi naman sinusumpong ng kanyang asma.
Di ano, sir, di man mga sir.
Ha?
Hindi naman, sir, matagal na.
Ikaw? Di na rin.
<laughs>
Ha?
Di, wala man, sir.
Ha?
Wala.
Di ka na sinusumpong?
<laughs> Wala, sir.
Hindi nga, di nga. Wala na. Di ba asthmatic ka rin?
Wala, sir.
Wala na ngayon? Oh, very good, very good. At least galing ka na, ha? Oo. At least magaling ka na. So kayong dalawa lang dito.
Kami lang, sir, dalawa. Kami lang mag-ama, sir.
Tatagal-tagal sa inyo yan pagka ganyan.
Oo, sir.
Hmm?
Matagal yan. Matagal yan, sir. At ang saing ko man, sir, pa, ano lang, pa isa-isang taka lang.
Oo, mahina kang kumain.
Di pa nga po namin nauubos sa isang takal.
Oo.
Di pa nauubos namin dalawa mag-ama.
Ilan taon na si Tinay?
Ano yan, sir? 5.
5 years old na.
Maanim yan, sir, sa September pa. Sa 19.
Utal pa rin, utal-utal pa rin.
Sino, sir?
Si Tinay.
Wala. Talagang papa lang, sir.
Tala yun lang nasa ano talaga niya.
Papa. Papa tapos mamam. Siya lang, sir, ang masasalita niyo, mamam.
Mamam, gatas yun.
Mamam, sir, yung iinom siya, tapos kakain.
Ah, okay. Yun lang, wala nang iba.
Yun lang, wala na, sir.
Papa, tsaka mamam.
Mamam.
Okay.
Yun lang na salita niya, sir.
Yung mga na babasa ko sa comment section, ang sabi nila, therapy, therapy daw yun. Kaya lang, mahal pala yun.
Mahal daw, sir, sabi ni sir na.
Mahal, nagtanong-tanong na kami sa ganyan, mahal pala yung bayad ron, no?
Mahal daw po yun, sabi ni sir.
Di natin kakayanin yun.
Kaya nga daw po, sir.
Ah, Kuya Johnny. So talagang kailangan mo dyan dahil nandito ka, wala ka naman trabaho.
Wala po.
Maghapon magdamag kayo dito magkasama ni Tinay, tiyagaan mo na lang. Tiyagaan mo na lang yung turuan mo ng turuan.
Wala po, sir. Kaya, sir, yan na lang po ginagawa ko sa kanya, sir.
Kasi wala talagang ibang aasahan yan. Wala na si Ate Melody. Wala namang kapatid na magtsatsaga sa kanya.
Siya nga po, sir.
Walang kamag-anak na magtsatsaga magturo sa kanya. Ikaw na lang talaga bilang tatay.
Kaya po, sir.
Di ba?
Kaya nga kung minsan, sir, nilalayas ko na lang siya minsan, sir, sa barangay para marami siya, sir, kalaro.
Oh. Oh, kumusta man yung mga nililigawan mo?
<laughs> Nililigawan, sir, wala maliliwala.
Ha? Balita ko, may nililigawan ka daw eh.
Sino pa nagsabi, sir?
Ha? O, ikaw, huwag na natin pag-usapan kung sino nagsabi.
Wala. Wala, sir.
Ikaw talaga.
Sino man sir ang liligawan na niyan?
Ha? Ang bihira. Wala ka nililigawan talaga, promise ha?
Makakapaligaw ka pa sir na yun, na lagi na lang nandito.
Oo nga, oo nga. Tsaka sino namang babae ang magkakagusto sa'yo kung wala kang trabaho?
Parang hindi lang yun. Oo, sino man talaga. Totoo talaga sir yun.
Hindi ka makapagtrabaho dahil bantay-bantay mo 24 oras tong anak mong si Tinay, di ba?
Dahil sa kanya sir, oo. Totoo talaga sir yan, walang magkakagusto sir. Sino man baga maano eh, walang trabaho sir.
Tama yun, tama. So, for the meantime, ganyan yung katayuan ni Tinay ng anak mo, focus ka na lang muna sa kanya.
Totoo talaga sir yun.
Salamat nga rin tayo, Kuya Juni, may mga mangilan-ngilan tumutulong sa inyo kahit paano nakakatuwang natin sa inyong mag-ama, ano?
Kaya nga po sir.
Tulad nito.
Papasalamat nga po sir. Oo.
Ang ganyang bigas, mga aabutin niya ng ilang linggo sa inyo mag-ama.
Ay, hindi naman po ito sir, malampas po ito ng linggo.
Pakaabutin pa yung...
Mga kalahating buwan sir.
Ah, okay.
Ganyan.
Oo, matagal-tagal din.
Tagal-tagal po sir.
Dinamihan ko na yung ano dyan, sardinas kasi yung maraming delata, pwede mong ipangsahog yan sa mga gulay-gulay.
Yes sir.
No?
Mm.
Tapos yung mga noodles naman, eh, di pang dagli ang ano nyo, pangangailangan, ano?
Mamerienda sir. Mm.
Pagka nagugutom yung, siyempre yung anak mo, huwag mo masyado sa noodles, no?
Hindi naman po sir, masama daw po yun sir.
Mm. Masama yan sa bata, no?
Mm. Kasi
Sa iyo, okay lang yung sa iyo, pero hindi naman lagi-lagi, no?
maalat kasi sir. Mm.
Okay.
Maalat kasi yan sir.
Mm.
Talaga yun sir, magmerinda.
Anong merienda niya?
Tinapay, inutangan ko yan dyan sa tindahan. Tinapay kay Ate Lizzie.
Utang mo.
<laughs> Inutangan sir.
Oh, good news yun, Kuya Johnny. At least may nagpapautang sa'yo. Alam mo, wala kang trabaho tapos may nagpapautang sa'yo.
Ano man po sir, yan.
Pagpasalamat mo yan sa Lord, no?
Nakakaintindi naman po sir yun.
Pagpasalamat mo yan sa Diyos kasi kahit wala kang trabaho, wala kang pambayad, may nagpapautang sa'yo. Yung iba, walang ganyan. Di ba?
Nakakaintindi naman po sir yun.
Maswerte ka dahil may kapitbahay kang tindahan dyan na mabait sa'yo. Kahit wala kang pambayad, pinautang ka. Ah, di ba?
Nakakaintindi naman po sir yun si Ate Lizzie.
Ah, nakakaintindi.
Alam niya naman po talaga wala akong ano.
Very good yun, very good yun.
Pag meron man sir, binabayaran niya.
Sana lahat ng kapitbahay mo ganun sa'yo, naiintindihan ka, no? Pero siyempre, may mga iba na hindi ka talaga maintindihan kasi bakit nga daw hindi ka nagtatrabaho, no?
Kaya nga po sir.
Kahit dun sa comment section, may mga nagko-comment sa'yo, puro negative. Sabi naman namin, hindi naman talaga pa pwedeng magtrabaho ikaw, Kuya Johnny. Kasi yung anak mo nga, hindi nagpapaiwan sa'yo.
Kaya nga sir, hirap talaga sir iwan.
Lagi nakadikit.
Lagi nakaano. Kahit lalo na sir sa pagtulog, hirap talaga ako sir dyan.
Kahit nga sa pag-CR, sabi mo, kahit sa paliligo, kasama mo sa loob.
Mm. Napasok pa sir talaga yan.
O paano kung hindi mo papasukin, mag-iiyak yan sa loob.
Naiyak sir. Doon lang siya, ano, pinapa silip-silip lang siya sir doon sa may pinto.
Pag ma'am. Mm.
Kahit saan, sir, laging naka-ano yan sa akin, sir.
Lagi
Lalo na pag umaga, ano ako ng almusalan. Pag talikod ko lang, sir, nakasunod na sa akin yan.
Naka?
Nakasunod na agad.
E paano kung paggising niya, wala ka sa tabi niya?
Ay, hindi naman, sir. At kuminsan pa, mas una pa nga, sir, sa akin nagising yan.
Nagigising.
Maaga pa yan, sir, nagising.
Mm.
Alas 5 pa lang, gising na yan.
Mm. Nasaan yung kapatid mo?
Nag-alis na, sir, nagtrabaho, sir.
Ay, very good. At least may trabaho. Pag may trabaho yun, di kahit paano makakatulong-tulong din sa'yo, no? Yung tatay mo,
Ay, nasa trabaho, sir, nasa Lucena.
nasa laot.
Oo, mga ano pa yun, sir, mga April pa, sir, ron.
Layo, no? Nasa Lucena. Oo, oh, tagal-tagal pa, no?
Mga April pa yun, sir.
O ayaw.
Ay, nameriendal pa lang kasi, sir, yan, ay.
Bakit? Ah, busog pa.
Namerienda pa yan, busog pa, sir, yan.
Nagagatas pa yan, ano? May gatas ako dyan binili, ha?
Po, sir. Mm.
Okay. Noon, nag-iisip tayo kung anong pwedeng hanap buhay mo kasi yun ang maitutulong namin sa iyo pang matagalan ba, no? Yung hanap buhay, kailangan mo talaga. Kaya lang wala ka talagang maisip eh, no?
Wala man, sir.
Kahit yung magtinda ng isda, magtinda-tinda dyan sa Pandawan, o kung ano na lang dyan sa Fishport, kahit dito sa tabi ng bahay mo, talagang hindi mo kaya, no?
Wala talaga, sir. Wala, sir. Di talaga makapaggalaw, sir. Paano, sir?
Talagang hindi mo magawang in other words, hindi mo magawang maghanap buhay talaga, no?
Kasi dito lang, sir. Dito lang ako magawa. Laging nakaano na yung batang yan.
Mm.
Laging nakaano sa akin.
Talagang wala kang maisip na iba pang hanap buhay, ano?
Wala, sir.
Paano na lang kung halimbawang ganyan na lang? Sabi nga nung mga eksperto, sa sakit na ganyan ng anak mo, aabutin niya ng halos 15 anyos.
Kaya nga, sir, yan ang inaano.
15 anyos, ilang taon na to?
Mga 6, 5 pa lang yan, sir.
5 years old. So, pagtitiis ka pa ng 10 years para ikaw eh makabuelo na ng konti, no?
Binuha mo yan, sir. Tagal pa yun.
Ilan ang edad mo nun after 10 years?
<laughs> Ay, 48 na ako, sir.
Ay, bata ka pa naman pala, pwede pa. O, di ba?
Kaya
Kaya lang siyempre, sayang yung mga panahon na lilipas, no?
nga po, sayang yung mga araw na nadaan.
Mga araw na nandito lang kayo, mag-ama. Di ba? Maghapon, magdamag, walang nangyayari. Sayang.
Nakakabagok din, sir, na lagi nandito.
O saka yung hindi siya nakakabagok din, yung useless nga ang buhay mo sa maghapon.
Eh, walang trabaho. Sir, nababaliwala yung ano, yung isang araw mo, basta nadaan.
Oo, pero siyempre wala tayong magagawa. Yan ay pagsubok na ibinigay sa iyo ng Diyos.
Pero,
Dapat malampasan mo yan. Di ba? Naalala ko noon, nung panahon na may sakit si Ate Melody, isang taon tayo nagsama-sama noon. Kung saan-saan na natin dinala si Ate Melody, sa doktor, sa Albularyo, etc., etc. And then, after one year, namatay din, di ba? Naalala ko nun, galit ka rin kay Ate Melody nun kasi naunawaan kita na may mga pagkakataon na nabuburyong ka na rin, no? Kasi nga sa mga problema, di ba?
Sir.
Oo, tapos, eh, yun, kinuha si Ate Melody. Tapos, ito namang anak mo si Franco, problemado ka noon, di ba? Lagi na lang hanap-hanap mo sa labas, di ba? Halos napapabayaan mo nga.
Kaya nga, sir, napabayaan.
Ang nangyari naman, kinuha na naman din, di ba?
Wala,
Kaya ito, si Tinay, ay tanggapin na lang natin maluwag sa kalooban natin. Kuya Juni.
Kaya, sir, ano pa naman, sir?
Kasi bigay talaga ni Lord yan, eh, hindi tayo magagawa.
Wala magagawa po talaga, sir.
Tayo magagawa.
Dapat talaga tanggapin na lang, sir.
Kaya nga, kahit pa sabihin mabigat, pabigat ng sobra sa'yo, no, sa pamumuhay mo, dahil nga hindi ka makapagtrabaho, pero wala tayong magagawa, no? Wala tayong magagawa, Kuya Juni. Pag-pray na lang natin na sana pagising natin sa umaga, ibang Tinay na ang magisnan mo, ang mapagmasdan mo, no? Yung mature na mature na siya, di ba? O ete, yung biglang nagbago ba? Yung napayag na siyang iwanan sa kapitbahay, iwanan diyan sa kapamilya mo, di ba? Para makapagtrabaho ka.
Sana nga, sir, mangyari yung gano'n para makapaghanap buhay na din ako, sir. Kahit ako, sir, nahihirapan na din talaga. Sobrang ilang taon na, sir, 4 na taon na ata, sir, akong dahil nakakapagtrabaho, sir. Lalo lang, sir, nang hihina dito ang katawan ko, sir, na walang ano. Na mimiss ko na rin yung magtrabaho, sir, maglaot. Kaya nga kuminsan, sir, yung mga kaibigan ko niyan, pag nagdadayo sila, para, sir, naiinggit ako sa kanila. Kasi sila, sir, nakakapagtrabaho.
Tapos ikaw hindi.
Ako hindi, laging, laging nandito. Iniiwan nila, binabalikan nila, dito pa rin, sir. Kaya ako, sir, nahihirapan din. Mula nga talaga, sir, na yan sa ano kay Tinay, laging hirap talaga po, sir. Wala naman po, sir, akong magawa. Talagang magtitiis na lang, sir. Pinoproblema ko lang dito, sir, sa batang ito at ano, bigla baga, sir, naduko na lang siya.
Biglang?
Una, yung biglang na gano'n na lang yung ulo niya. Kaya hindi na, sir, naalisan niya ng ano, ng bukol sa ulo, sa noo.
Ha?
Yan ang matama yan dyan, sir, oh, yan, oh, sa kanto.
Oo nga, oh. Yung mga bukol.
Yan, oh, mga gasgas yan, oh.
Biglang,
Oo, bigla siyang naduko, sir.
biglang naduko.
Biglang, oh, kahit sir, sa pagkain na nasubsob ang mukha nito sa pagkain.
Eh, sa lamesa.
Oo, lagi yan, sir.
Delikado yun.
Eh, kung sa semento nakaupo sa ganun, di.
Yan, sir, oh, lagi ngayon may bukol, sir. Yan, oh, mabuti nga focus naman eh.
Tsaka napansin ko yung lagi siyang nanginginig.
Sir, ganyan talaga yan.
Nanginginig siya.
Mm.
Di kaya natatakot siya.
Aywan, sir, niya.
Kanina nga, di ba, pagdating ko, binibigyan ko ng biscuit, grabe yung panginginig ng...
Para sir, pag ano, yung lalo kung ano, siguro sir, naninibago naman sa iyo, sir.
Oo nga, ano.
Sa tagal mo naman baga, sir, di nagpupunta rito.
Pero lumapit naman siya sa akin kanina eh.
Ano siya, sir, oo.
Sinalubong naman niya ako eh. Kung takot yun, di yung sasalubong.
Mm.
Di ba?
Ganyan ano, sir, yan. Sila Sir Marka, pag napunta rito, tuwang-tuwa yan.
Mm. Oo.
Lagi na ano, sir, yan. Yan ang lagi na ano ko, sir, lagi na uuntog yan, no. Anong sakit man yan.
Talaga ng kalagayan mo, Kuya Johnny, no?
Hirap po talaga, sir.
Pray ka lang lagi sa Diyos. Dasal ka lang na sana gising mo sa umaga, bagong tinay na. Yung,
Hirap po, sir, pag walang trabaho, sir. Imbis na, sir, nakakakuha ako sa pang-araw-araw, wala.
ikaw ba, Kuya Johnny, ay ano? Ah, hindi ka naman member ng 4Ps, wala ka naman nag-aaral, ano?
Wala, sir, di ako kaano dyan.
Hindi ka naman, wala ka naman benefit sa senior citizen, hindi ka pa naman senior.
Hindi pa, sir.
Hindi ka naman PW.
Talaga, sir, asahan talaga, sir.
<laughs> Wala talaga.
Sa iyo lang talaga, sa inyo lang talaga, sir, umaasa.
Oo. Paano kung wala kami? Paano ka na?
Kaya nga, sir, wala na.
Paano kayong mag-ama?
Wala na, sir, talaga. Kung halimbawa wala na talaga kayo, ewan ko, sir, kung saan na talaga.
Oh my goodness. Grabing hirap ng buhay, Kuya Johnny.
Kaya nga, sir.
O, dyan mo ito. Panggastos mo.
Hindi pa, sir.
Oh.
Hindi pa rito, sir.
Ha? Baga mabibili mo niyan.
Pang-sawa, sir. Ang ulam-ulam ni Tinay, sir.
Ha?
Ang ulam-ulam ni Tinay.
Bili ka ng ano siguro.
Sabaw.
Masasabawan na isda, ano?
Ano, sir? Pero nabili man ako niyan, sir, sa kanto.
Oo. Oo.
Sa labasan.
Kaya manok na itinula mo para makahigop ng mainit na sabaw tong anak mo.
Hmm.
Malamig pati ang panahon ngayon, ano? Nagiinom ka ba, kuya?
Nagiinom, sir.
Nagiinom ng alak?
Ay, hindi, sir.
Oo.
Hindi nga ako, sir. Alam mo, sir, mulang mag-ano ako, sir. Di na ako, sir, nag-iinom, sir.
Very good yun. Huwag mo na samahan ng bisyo.
Magbibisyo pa ako, sir. Eh, paano na itong anak ko, sir?
Oo.
Mapabayaan ko na yan, sir.
Tama, tama. Wala kang sigarilyo, walang sugal.
Wala, sir.
Very good yun, very good yun.
Wala, sir.
Very good yun, Kuya Johnny.
Hindi ako nag-ano yan, sir.
Ha?
Mga sugal-sugal yan, sir.
Kasi sa hirap ng kalagayan yung mag-ama, magbibisyo ka pa sa...
Kaya nga, sir, wala na nga ako, sir, trabaho.
Wala nun.
Magbibisyo pa ako, sir.
Kaya tama, very good yun, very good.
Eh, dito na lang ako lagi, sir. Sana ako nakapokus talaga, sir.
Mm. Yung ibibisyo mo, bili mo na lang ng pagkain ninyo mag-ama, ano?
Wala na ibang ano. Oo, sa nga, sir.
Mm. Yung mga binili kong laruan, nagagamit niya ni Tinay?
Na, ano po ba, sir, yung binili mong ano, nandoon, katabi niya pagtutulog sa ano.
Oo. Yung nebulizer niya.
Yeah. Ay, nandiyan. Ay, yung nebulizer, sir, na kay Tito Kiri ba, sir?
Oo. Bakit? Bakit?
Hiniram, sir, yan.
Ah, hiniram. Okay.
O, pinapahiram ko man, sir.
Eh, okay naman. Eh, kapitbahay niyo lang naman eh.
Kukunin ko naman, oo.
Pag kailangan mo, Okay, very good yun.
Kukunin ko naman, Saka ko na lang, sir, ano.
Okay, at least may nagagamit.
Oo, yun naman.
Pero pag kailangan nyo, siyempre kailangan din ng anak mo.
Kasi sila, eh, madalas,
Kailangan mo din at ano ka, tawag doon, may sakit ka din. Asthmatic ka din.
madalas sila, sir, ano, madalas kasi, sir, may hika dyan sa kanila.
Ah, okay.
Kaya sabi ko sa kanila,
Yung nauutangan mo. 'Di ba yung tindahan na nauutangan mo, yun yun?
ay, hindi, hindi kay Chiri.
Ah, iba yun. Ah, okay.
Kay Chiri.
Okay. Okay, paano?
Nandun po yun.
Ah, alis na rin ako kay Johnny. Mag-ingat kayong mag-ama ha.
Sige po, sir.
Uso ang sakit ngayon sa panahon natin ha.
Kaya nga po, sir, lakas ng ano, hangin.
Mabuti na lang may bahay ka, no? Bahay ng tatay mo, magulang mo.
Mabuti po, may bahay ang tatay ko. Kung wala,
Kung walang bahay ang tatay mo, paano kayo, di ba?
di wala na.
Ah, laking tulong na may bahay yung tatay mo, nakatira kayo dito mag-ama, may kuryente kayo, di ba?
Ah, sir, inaano ko nga, sir, paano kung walang bahay yung magulang ko, eh, baka sa tabi-tabi na.
Kaya nga, tama ba?
Maranasan naman namin ni Melody yung sa tabi-tabi lang natutulog.
Naranasan niyo yun?
Maranasan namin po yun.
Ah, baka saan lugar?
Dito rin po, sir, nung ano, nandun pa po kami sa isang bahay. Gawa din, sir, sa mga kapatid ko, sir, parang yung nagkampi-kampihan sila na mapaalis kami, sir, sa bahay.
Dito? Dito?
Doon sa kabilang bahay pa, sir, sa
Ah, ibang bahay na yun, okay. Ay, wag, dadaya-ayaan na lang natin.
Kaya nga, sir, di ko, kaya di ko na, sir, inano yun.
Problema ang pampamilya niyo yun, hayaan na lang natin. Oh, so, tumira din na experience yung tumira sa tabi-tabi, sa bangketa.
Tabi-tabi, sir, oo. Sir.
Ah, ilang taon?
Ay, hindi naman, sir, ano?
Buwan lang.
Hindi naman, sir, matagal.
Ah, hindi naman matagal. Oh. So, pasalamat ka sa tatay mo, may naipundar siyang bahay. Nakatira kayo rito. Kung wala pala, eh, malamang sa bangketa uli kayong manirahang mag-ama, di ba?
Kaya nga po, sir. <laughs>
Oh, ipagpasalamat nyo rin yun sa Diyos, no?
Kaya lang po, sir.
Mga bagay na hindi lang natin napapansin, pero bless ka rin, no? Sa mga ganong bagay. Ano, Kuya Johnny?
Hindi ko na po, sir, mahanap yung ano, libing ni Melody.
Pinuntahan mo? Sa sementeryo?
Oo, sir. Oo, sir. Pag naano ako, sir, kay Franco, doon, sir, muna ako nauna. Inauna ko muna yung puntahan yung libing ni Melody. Wala na talaga, sir.
Si Franco, nakaano yun, nakasemento.
Mabuti po si Franco. Oo. Kasimento, sir.
Si Ate Melody nasa lupa, ano?
Sa lupa, sir.
Pang ilang taon na ngayon na Ate Melody dyan sa sementeryo?
Ano na, sir, yung dalawang taon na, sir.
2 taon na.
Dalawang taon na, sir.
So, pumunta ka, hindi mo na mahanap.
Hindi ko na, sir, makuha.
Wala kang palatandaan?
Ay, yung palatandaan ko, sir, nawala na. Ay, nung isang araw, sir, nagpunta kami ni Tinay doon. Hindi ko na nakuha talaga, sir. Hirap na ako, sir. Ay, ang dami naman pati, sir, damo.
Ha?
Damo.
Damuhan na?
Oo, damuhan na, sir.
Kailan ka pupunta doon?
Pag ano sir, pag maganda ang panahon sir, may bisita naman kay Franco.
Oo. Hanapin mo si Ate Melody, no?
Tingnan ko sir.
Tingnan natin kung paano natin magagawa ng paraan.
Kaya nga sir,
Sabi mo, hindi mo na mahanap.
kahit lang ata sir.
Hindi ka ba pwedeng magtanong doon sa, di ba ang cemetery may caretaker naman kahit yan, public cemetery. Meron yung caretaker.
Kahit sir, ano ata sir, pag na ano natin, lagyan lang kahit sir lapida, pwede na yun.
Mm.
Yung kahit sir, damuhan siya, makukuha din sir at may lapida.
Oh, semento yung ibabaw.
Oo, makukuha siya.
Tapos may lapida.
Oo, ay yung walang lapida kasi sir, pag dinamuhan, ang hirap na talaga sir.
Ah, sige, sige.
Ang mahirap nun sir, kung may ilibing, mahukay uli.
Mm.
Oo, at walang pa, walang ano, oo, maanuhan ng iba sir, yun nga sir, iniisip ko noon.
Mahirap na baka matabunan ng iba, no? Mm.
Kahit lang sir, lapida lang sir, ganito lang ano, mas may pangalan.
Mm. Kuya Juni, namimiss mo si Ate Melody.
Sino naman po sir ang hindi?
Ha?
Kayo naman po sir ang katulong ko lagi. Ganito po sir, kami na lang dalawa. Eh, miss din sir. Eh, hirap lang ng ganito sir. Lalo na si Franco sir, lagi ko rin naaalala sir si Franco. Eh, ito nga sir, oh, lagi walang kalaro. Pag may napunta ritong bata, yan, parang ayaw niya na sir paalisin. Siguro na ano yung laging may kalaro siya sir. Ah, tulong po niyo. Malaking bagay na po sa amin yan. Tagal-tagal po yan namin magagamit. Maraming salamat po Sir Marcial at hindi mo po kami nakakalimutan.
Oh, bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye na, Tinay.
Bye-bye, dali, bye-bye kay Sir.
Bye-bye. Oh, bye-bye.
<laughs> Yun talaga yun sir.